Yo! Good morning, good morning, good morning mga idol! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa baybaying dagat ng Sitio Recodo. Bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating Panginoon. At tayo pa'y ginising niya sa umaga. At pangalawa, ako'y magpapasalamat sa aking pamangkin, Super. Shout out Noy, maraming maraming salamat sa inyo lahat yan. So mga idol, shout out sa inyo lahat yan. At nandito tayo sa baybaying dagat, tayo magja-jogging, magtatakbo. <laughs> Lah, bakit walang ng isda? Ala, sa ating karagatan mga idol, medyo alon-alon lang konti. Ayun! Takbo! Bakit walang tao dito? <laughs> Woo! Bakit kaya walang tao dito? Nasaan ang mga tao? Tayo lang nag-iisa. Matatanaw na natin dito mga idol ang Burias Island. Pero mas maganda dito mga idol, mahangin. At maganda ang simoy ng hangin at ang uh, karagatan, baybaying dagat ay napakaganda. Wah! May namangka doon. Uh, baka ito na mga idol, uh, ano, ang inaabangan ko. Pauwi na kaya to?
Medyo malakas-lakas yung alon. Medyo ano, ah, hindi naman siya habagat mga idol, kundi ano, ah, dumagsa daw ang hangin ito. Wala, hindi pa panahon ng habagat. At may parating na bangka mga idol, baka ito ay ano, galing sa ano, nanghuli ng isda. Parating o palaot pa lang. Ayan. Ganito sana mga idol, walang init, wala, medyo mahangin, magandang panahon. Kaysa grabing init talaga dito. Wala, wala, wala ang isda mga idol. Kaya yun. Wala sariwang isda. Mabagal takbo ng bangka na yun. Parang ano, ah, naghahanap sila ng ano, tamban. Eh, in-update natin ng mga karagatan. Ayun, mayroon na. Tingnan natin ito mga idol. May parating. Baka ito may isda. Takbo! Parating yung kaibigan natin mga idol. Ayan. Galing sila ng huli ng isda. Ayan na. Bilisan natin at ang bilis. <laughs> Idol, oh. Ayan na. Parating na siya. Kasama yung asawa niya. Okay. Uy. Galing yata ng payaw to. Wala isda kuya. Ayan. Pa. Oh. Pak. Medyo mano sa anong bangka mga idol, gawa ng ano. <laughs> Ah. Ayan. Oh. Galing payaw?
Ano, lambat lang yan.
Ah. Medyo may kalakasan ng alon mga idol, kaya bili, pagka ganito kalait na bangka mo, kailangan talaga maagapan, ano? Yan. Nag-iisa lang. Hindi natin matulungan, gawa ng may dala tayong camera. Maraming huli. <laughs> Marami. Ayan mga idol, tingnan natin ang mga huli niya. At nanlambat lang pala siya. Yan. Sariwa-sariwang isda ito. Ayun. Lalagyan ng ano niya. Ayan. Ang hirap ng isda, no? Ayun, kunti lang ang huli mga idol. Ayan oh. Ang huli niya. Mga alumahan. Pwede na pangulam. Kaya makabili ng ano mga idol, pangulam. Sariwa sana. Sariwang sariwa, sarap na sabaw. Kinuha. Kailangan talaga dito mga idol, sipag.
Oh.
Yan. Oo naman yun.
Mga dalawang kilo yan, ano?
Ah, ganda lahat to, mga dalawang kilo talaga to.
Oo. Kunti lang. Kukunti lang ang huli mga idol. Mga nasa dalawang kilo lang. Oh. Ah, ulamin pa nila, wala na. Kaya pahirap na talaga ang isda dito. Panswerte ka lang pagka natsambahan mo talaga. Itong bangka nasa tabi mga idol ba? Di natin alam kung anong ginagawa nito. Kaya takbo na lang tayo! Wala. Ay aso. Hindi tayo tumakbo. <laughs> Sa laki ng karagatan, kukunti lang ang huli ng isda, hindi katulad noon. Napakaraming isda dito. Paano kasi mga idol? Dati daw, dito, yung mga illegal fishing. Pagka pinasukan talaga ng illegal fishing ang mga karagatan mga idol, talagang ang isda wala na. Kaya kawawa ang mga kabataan ngayon. Kaya yun. Ayun, kanina pa yun. Paikot-ikot sa baybayin, sa karagatan. Kung hindi natin alam kung anong ginagawa. Grabe. So sa ngayon mga idol, maraming maraming salamat. Shout out nga sa mga uh, silent viewers, mga kasama natin vlogger, shout out sa inyo lahat yan. At ako'y lubos na papasalamat sa inyo. Uh, mga minamahal nating O F W, shout out. At sa aking mga anak, Mga kapitbahay dyan sa Tondo. Shout out sa inyo lahat yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. So sa ngayon mga idol, uh, pauwi na tayo. Uh, hanggang dito na lang. God bless.